Yo, what's up guys?
<laughs>
Magandang umaga po sa ating lahat ng mga nanonood. Namimingwit po tayo ngayon dito sa palaisdaan ng mga tilapia.
Niti, nila Tiyo Vino. Yan, din nandito po ulit tayo kala Tiyo Vino.
Oo, oh, tinan mo, buhay lalaki.
Hoy, kitang-kita mahal.
Mahal. Kaya nga, ila.
Oo nga eh. Chong, bayan ka na pala.
Eh, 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 maliit yung kay Chong. Aba, ito po.
Dami, oo. Oh.
Naku, mukhang makakadali tayo kagad dito.
Kitang-kita.
Buti mo kinuha yung ating styrofoam.
Aba yung styrofoam natin. <laughs> Mamaya pag mailalaman na, masyado tayo excited. Tiyo, ari ng languyin. Ah, <laughs> dami. Yan guys, oh. Kitang-kita mga isda.
Guys, ang ating pamain ay pizza. Pizza do. Ito ng pizza.
Yan po gawa pa sa Italia.
Italia po ito. Italian made. Ito po ng pizza yung ating gagamitin ngayon.
Ayan, at ang ating pong, ako po nagla, naghamig ng harina. Yan po ang magandang pamain.
Yung ating pamatis minasa ni Tita Malin.
Gano.
Yan. Harina.
Yan nakakatuwa mala. Malalaki mala yung huli na. Para masarap ang higop ni baby mamaya.
Hey mga idol.
Doon po tagaday ang Kuya Makoy ay nakahuli. Pero ang Kuya Makoy po ay paglalagay pala ng biwas ay nagdugo na ang uso at <laughs> na biwas. Iya. Na doon yung styrofoam sa tricycle. Kami po ay late na na sa aming pamimiwas. Kami po dapat ay kanina pa ritong alas siyete. Ay si Malia po ay dinala muna namin ni Mahal sa clinic at si baby po ay may sipon. Ay kaya po kami ngayon laang late na kami.
Tayo magsisinugnog.
Ah, po, dito may iba rin kulay pala si Tiyo na ano ay. Abay, bigla namang umano ah, lumubog. May kulay orange na tilapia.
Galing kay Dina iyan.
Ah.
Ba talaga pag nalalabit?
Abay, ang kuya pinaglalagay ng biwas kanina. Abay, na ano yung nakakawit agad yung uso niya. Abay, nagdudugo. <laughs>
Swerte.
Kaya po pangalawang huli na agad ni kuya. Abay, uho, oh, lalaki mahal ba ito uho sa gitna? Aba, ano na iyan?
Iba talaga pag bulatit kita nila, nakibo.
Bulatin kami po.
Ako na bukas na, mabulatit na.
Hmm. Ito ah. Yan po, huli na naman.
Hindi kami namimiwas.
Mamaya daw kami sa panghuli. Mga jumbo ang amin.
Hindi, yung sabo.
Tita!
Ah.
Ilagay mo.
At gusto. Oh, ti, yan ang, mag yan ang masarap. Oo, oh, ti, ah, ano di yan ah. Wow. Wow. Yan yung malasa. Pangganga. Yok.
Yo. Mabagal si Malayo.
Yan. Ito po ay napakataba ng ganitong tilapia.
Si Malayo.
Dali! Dinadala na ni Maloy ang lalagyanan. At, bibi, parang ka mag-ice cream. <laughs> Hmm. Dali dun. Kunin mo sa Tito Makoy. Oops. Aba, aba. Oh, laki na yan, kuya. Ah, yan ang masarap ko yung pang-ihaw. Yan. Aba, aba, aba. Oops. Oh, dali agad! Wow! Dali agad! Yan, madilaw. Oh, laki mahal! Woo! Yay! Laki na malayon! Ah, mahal, laki! Sulit! Yay!
Ito.
Hmm. Halika, pipicture kita. Yan, diyan ka. Yan. Yan, one, two, three.
Para maswerte nga sa akin sa bibig.
Abay, huli na naman! <laughs> Hop, yung magpinsan.
Maswerte nga sa akin sa bibig.
Parehong nakahuli.
Ba't kami hindi makahuli? At kayo nasa hatan lang sa bibigay.
<laughs>
Kami hindi makahuli.
Payat. Ito payat. Alpasan ko to. Payat.
Ah, sige. Oh, laki na naman!
Ba, malaki na naman oh.
Woo!
Ay, bakit wala lagi pa?
Ah! <laughs> Yay!
Mama,
Malaki uli!
Madalang langan ni Lolo yan eh.
Bakit kami walang mahuli? Kayo lagi may nahuhuli.
Iya, laki po nung nahuli ni Kuya. Iya. Malaki yan, Kuya. Yan ang ating mga pang-ihaw mamaya.
Malaki talaga. Aray, puta rin sumasakay. May paano kayo maga?
Wala po. Wala, wala lang po ito yung ulam.
May lapo. Sabi ni tatay, masarap daw po yung inihaw mamaya. Ano, hugas oh. Nahiwa nung ano.
Talibag! Talibag! Talibag!
Iba talaga pag nagpalabi.
Oh, dalawa po uli. Nakatal... Ay! Nalaglag na naman ang isa!
Nalaglag pa yung malaki! Naka-video naman yan eh.
So, ayan po. Papakita ko na po sa inyo huli namin at...
Nalaglag naman yung malaki.
Hmm. Aba, ay marami na po yung huli namin.
Hindi, ate, ate, ate. Ate, ate, ate ko ako din.
Tinangin na yung pamiwas ko! Ay, ay naman, naisda.
Uy, uy, may huli.
May huli na ako eh.
Beun, beun.
Ay, may huli!
Ah, ayaw ano ay, ayaw. Ayaw sumama. Ayun pa kayo dito maling. Ah,
Baka kulay po lang huli na yan.
Uy, wala na.
Ay, nawala.
Nakalawa. Pang...
Yan, huli na naman.
Pangatan eh, may pangatan eh.
Mm-hmm. Si Kuya saglit pa lang eh.
Biras pala yung, ganun pala pag magtatangkil ka, yung magpapanguso ka.
Aba! Huli!
Pati na huli!
Oo, pinalis ka lang. <laughs>
Ayaw na yung magpain ng bulati.
Ay, ano, bulate ang kumain na yan.
Daw, nalaglag na.
Oo, bulati din. Ay!
Ay, makakawala pa!
Pwede nga, nalaglag din ay. Oh.
Papain ko kasi nila ng huli.
Hindi, ang ating wala, papain natin ng bulate.
Sobrang dami na na ito.
Ayos lang. Eh, ginabra ko lang kasi tatlong kilo ang akin.
Iya, sarap na ito.
Dadalhin ko nga na Kuya Boy yung tatlo.
Guys, ito yung magpapanghuli na. Puno itong styrofoam.
Yaya na, yaya na. Aba, ano ba Ay, laki!
Ay! Ay! Dali baka makawala pa!
Hindi, doon, doon. Doon mo din lagay nila. Doon, kami dito, Luloy.
Malaki?
Malaki pala.
Yun, nagpapanghuli na po kami.
Malalaki pa man.
Kanina po'y, ano ah, si Mali walang mahuli.
Malaki ay.
Nakita kakadalawa pa lang. O ngayon ay sunod-sunod na.
Paman din.
Ay, ay, nako. Mahal, yun yung masasarap. Ito ang masarap na pang-ihaw, mahal natin. Ay! Meron talaga! Ay! Ay, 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 ay! <laughs> <laughs> Ma Iya, huli na naman po.
Yung akin
Lahat ay ganun, han eh.
Yung iyong huli, huli ay talaga.
Pilihan eh.
Matarayo.
naihi talaga.
Abay, parang kay hindi nakakaano ng ano, han eh, ng pamain, tipid sa pamain si Mahal. Kailangan pamain niya mula kanina. Nakatatlo na. Ay, Mahal! Dali, kinikibit na naman. Ay, dali!
Bo, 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 nina, nina, nina.
Ate Lisa, ate!
Ah, bo.
<laughs> Bakuli!
Wala na.
Ay, nako.
Ay, na.
Yeah.
Maliliit ito.
At nanginginain din han yung mga pula ah.
Ba't ako hindi na nagpapain?
Oo, oh, dilaw, mataba.
Mataba.
Bakit ako'y parang namimiwas yata?
Laki, kuya.
Ay!
Ay!
Sayang.
Ay, sayang!
Hindi, natanggal talaga. Oh, oh, nagka.
Wow, ayo sa iyo ah.
Nag-react si Juan. Gawa dito sa ato, ah, kay Shell. Ay, hinayinan ko si Mayor ng yung isa ay one point six at yung isa ay one point three. Ba, ay talagang dalawa sila nakain. Sabi,
Walay. Nawala pa yung isa.
Talibag sa, talibag sana ulihan eh.
Yan, yan, madilaw. Yan ang mataba.
Yan ang madilaw.
Oh, kalagi, kalagi.
Yay!
Ako mag-uha ng bulati.
Mali ka magkaragat si Kuya mag-ano ng bulate. Yan ang masar.
Okay.
Ating iihaw mahal mamaya. Ating i-ano mahal ah. Mahal baka kimaano ng isang biwas.
Ito kay Maloy, may pain.
Wala.
Nataib puti ah.
na dito na ah.
So yan po yung huli ko. <laughs>
Ganaya, puro ganaya ang lalaking. Kaya ko yung dilaw.
Yan po. At ante may bigay sa akin pinya. Kala ko tayo ako may mabibili.
Hindi na ah.
Ayan, magaganda ang pinyahan dito ni Tiyo. Ang Tiyo daw po may apat na kilo ditong nakuha na pinya.
Ano, ano, sobrang lalaki dito.
Ang isa.
Ang isang piraso.
Ay, ay dami pa pala ah.
Mm, meron pa.
Sus, ay tingnan mo, napapabayaan na.
Natata.
Sana hindi kinagat ng
Tiyo, grabe ang ano na ito, hani, mamunga din po, hani, talagang aba, ay hinog na, Tiyo.
Ay, hindi ko na ana. Eh, tita.
Nung ano nga, sobrang dami ni ang lalaki.
Kaya, Yan, salamat po kay Tiyo Vino.
Wala.
Ayan, at ito po ako binigyan ni Tiyo ng dalawang, nakalibre pa ako ng dalawang pinya kay Tiyo Vino.
Ito na yung mataba.
Salamat po. Yan, dali, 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 dali. Oh, ay laki kuya.
Ibang kamay ng nalabi.
<laughs> Pero talagang kung iyan ay hindi masyadong marami, kailangan mo ng bugbog na pakain. Basta pinakamaliit ay dalawa isang kilo.
Pagka po hindi sila sikipan eh.
Oo.
Saka wala pong ibang kalaban han eh.
Aba, ay marami na nga pala.
<laughs>
Ako namimiwas tiyong ay.
Lalo kung may kasama.
Iya.
Ay, ba kaya eh?
Mm-hmm.
Kung may kasama eh.
Mga tatlong piraso pa.
Aba, aba, aba. Ay, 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 nagyao na na.
Aba, ay, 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 ay.
Aba, ay talaga makakawala pa kayo, ha?
Oo, ay, madali, mabilis maubos yung inyong bulati.
Aray ko, ay, dadagalan nga na ito.
Oo, ay talaga. <laughs>
Dadagalan ko na ko, baka makawala pa yan, maka... Gigibik na si baby ay hindi pa kami nakakauwi.
Ano siya ta?
Tapos na.
Kaya nga.
Ang laki pa man din, han eh. Hmm, yeah.
Si uwi na yun, nahulog pa.
Ay, nalain mo pa.
Luloy, ta, luloy. Ta. Hindi, mayroon din ako. Kinakalis.
Ay, ay. Wah.
Aray, aray.
Oh, masugatan ka pa kung kailan tayo paalis na mahal. Kaunti na lang. Mga ilang piraso na po kami uuwi na. Kami naman po saglit pa lang dito. Si Malia po ay akin muna iniwan saglit kay nanay. So mamaya po masarap ang aming kain.
Hanggang ngayon na tayo mag-iiboy.
Huli! Kuya, parang yan yung nakawala sa iyo kanina.
Ba, hindi ganito ang kulay. Mas malaki dito.
Mas malaki din yan.
Mm.
Wow, laki na yan. Kulay dilaw, yan po yung mataba.
Abay, talagang oh, the best.
Yan ang maigi.
Parang gusto yung mapuno. May pabi, may pabiti.
Yan po, last na. Pauwi na kami. Sa susunod ulit sana si Tiyo Bini wag madala sa amin sa pagpapamiwas uh, dito sa kanyang palaisdaan na maraming ano ah, tilapia.
Kaya, maraming pinya.
At maraming pinya. Nasaan yung pinya ko diyan dalawa? Hoy, nasaan yung pinya ko? Nasaan yung pinya ko?
Buhay pa.
Tumalon pa yung isa.
Wala sa ispo daw yung sa amin na tiya. Aba, ito pa. Pwede pa isa. Dalawa pa yan.
Dalawa pa.
Nakadikit.
May bakuli pa.
Talagang lalaki na eh.
May bakuli. Dito bakuli. Magkasama.
Bigay mo kay
Bigay mo na kay Sara.
tiya.
Pang ulam.
Mm-mm.
<laughs> Yun yung kaninang
Bigay mo kay Tia Sara yung bakul. Wala namang kasama na yan.
Dito po, dalawa.
Bigay mo kay
dalawa.
Hmm.
Anim na kilo ito. Kulang.
Isara. Isara mo.
Anim, eksakto tiya.
Anim. Anim.
Anim na kilo.
Oh, tama eh. Kaya naghuli pa na.
Sakto, anim na kilo.
Ito, anim.
Tem. Wow, dami.
Mangrove.
Kasi yan nila, ito nila.
So, yan po yung aming mga huli.
Yan na, ano nabili kanina eh.
Wow. Dami, lalaki.
Parang sila tatlong kilo yata.
one point five.
Wala, mahal.
Ah, one point five lang.
one point six.
Parang isa.
Pero kung kami madaming namiwas na yan, ay kami maraming huli.
Dalawang ganito, honey.
Lahat na yan.
Oh.
Nang inalpasan ko pa ay anim ay.
Salamat Kuya Vino sa pinya.
Yan po at tinira na po ni nanay na balatan. Yung ating pinyang pinahingi po ni
Oh.
Fresh from the farm, Olivas Farm.
Tio, Bin, Tio Vino.
Oh, saan ipapatong ito?
Oh, oh, oh. Aba, may asin.
Oh.
Matamis po.
Nana ko'y arihan eh.
Oh.
Hmm, Oh.
Luloy ikaw. Yung nasa bahay, hinahanap ko ako.
Anak ko, ito yung hindi paborito ni Ninay.
Nasa
Sarap. Ay po atin na pong
Hinahanap ko yung nasa bahay, kita nadalay.
Mm.
kinakaliskisan.
Nanay, nanay, si Busing.
Ba, itong pulot!
Tamis.
Totoo, sabi nga, sabi nga ni ba, hindi hindi nakahuli doon sa inilala ko ni ate ko na.
Oh, ta. Mm.
Lalo pala ito sa ano ah.
Ni Ate Hilda.
Ni Ate Hilda.
Wala ko tayo bikibig nun ah.
Ah, mata
Iya.
Kami.
matamis kaya.
Maaso ni Lolo. Kaya pala sila walang kami kami kaya amo ko.
May puno.
Oo. Ang dulo, maasim.
Oo.
Ay, tayo lang anak ko.
Sabi mo, mayroong parting matamis.
Hoy.
Nakuha ko matamis ay.
Matamis ito, matamis. Iya, ito matamis.
Ay!
Mm.
Yan, halata na may matamis. Ayun, nahilaw pa ay.
Matamis ko, may matamis ba yun?
Mm.
Matamis mo.
Mm.
Ah, ma manami!
Ano, yung kayo kayo tayo.
Ay, manami!
Oh, talaga naman yung ating pinagalit. Kaldi, ano ah, kawali talaga.
May lalo inis. Wala ko, grabe na sila, tinatulungan. Grabe naman ikaw, nanonood.
Ano naman si Mother Exotic.
Mm.
Ay, exotic brand. Dami, dami ang pizza.
Oh, sabi na, si Judah, si Judah. Oo, may sa maasim.
Gusto lang, ito.
Ano yabang?
Oo.
May may tahi ka. Eh, tutunaw ay maayos ng paa mo.
<laughs> Oh. So, yan.
Eh, eh, sa akin may madali yan. Sa pagtutulog ay kapag tatalian. Nakakagalaw wala. Parang lubid. Kasi sa bagay eh, wala.
<laughs> So, yan na, mahal.
Ay, lalakihan mo.
Okay guys.
Yung iba po hindi na kinaliskisan. Ito po yung aming uulamin mamaya.
Ito yung ating iihaw.
Amiyan, may gata, amiyan, amiyan baga.
Paihaw.
Amiyan o sa linukla, makabaga.
Nasa rin po lang ang tatay.
Ha?
So, yan po. At kami ngayon ay nag-iihaw na ng huli naming tilapia kanina. So, yan po yung aming panghapunan na ulam.
Ano kuya, may mga luto na?
Yan.
Ba. Yan, may mga luto na po.
Ano ba yan?
Wow, kami po ay kakain na ng maaga. At ang amin pong apoy ay bunot. Mas mabango, mas masarap.
Ay.
Ah.
Jojo, halika na. Kumain ka na si Daddy.
Yan, kain na na.
Ayan si Loloy.
Na doon.
Ay, nagkayo nga pala, Lolo, naubos niya na yung papaya. Hindi na Lolo.
Ubus.
Ubos.
Ay, abay, naubos nga na niya pala.
Naubos na niya.
Ay, kumusta ang habang iyan?
Dito po.
Doon.
At hindi ko ulit nakita niya, yung dala ni na Jojo, tinati ko nga. Ay sabi ni na inay gusto ko Lola. Ay, hati yung pinaghati. Iyan isang hati, yung gusto niya pa.
Tatay, halika na.
Ba't tayo dinakain? Kumain ka na din.
Kuya, upo na ako.
Kumakain. At sinisipon, makainom ng gamot.
Oo, tatay, uminom pa na. Nag-iinom pa ng gamot.
Ito pa isang bako mo na. Doon, yung bako ah.
Abi, udot.
Ano yung bako? Wala, laman.
Pwede ko, kay tatay. Ba't ako sa tatay?
Kaya po ito.
Hindi kumain ka ng papaya kung hindi ka kakain ng kanin.
Ba't papaya?
Ay, sige po. Papaya na lang.
Hmm.
Ay, Eliza. Mo siya gamot, Marisa. Hindi po, okay na po yun.
Ba't malaki?
Salamat. Bali, basta lang ko tayo.
Ah, ano?
Oh, kain ka ng ipin.
Tatay, ba't mo na ako?
Ano Kanin ka na bako na.
Oh, fish yun, fish. Ano pala?
Alin? Baka mo na kanin marami sa dito. Gusto mo papaya?
Tilapia.
Ah, ano yung baby? Oh.
Oo,
Ay, malaki eh. Ayan. Huwag mo kakainin yung balat.
Abay, oo.
May balat pa yun. Kuha dito ano.
Ang madadala kayo nakadoktora doon.
Mm.
Lagos na may ay ng kanin eh.
Tuloy ko na po yan.
Lagos na may papaya, tama, pakatamis niya.
Malis po. Yan po yun doon sa malaki.
Ah. Bakit na tuloy?
Dito mo na yung upuan mo na yun.
Kain tayo, kain.
Ay, bibigyan ng bako ah.
Ayos yan.
Akala ko ba, malakas na yung tayo.
Dapat pala yung ginata na eh.
Kain na po.
Paano gulay?
Ayun, meron na pala man tatay. Yung kagaya nung sa ano. Mahal kumuha ka ng sili, ng sili at lagyan din natin ito.
Nugno.
Gagata ng alin?
Yung may gata na ano, yung parang kagaya dun sa Laguna,
Lahat hindi.
Ah.
ah, sa ano natin din.
Yung tinog, ito, tinog no.
Tama yan. Paristan.
Tinugno.
Lalagyan ng pusta, pichay.
Ako ba sa tita?
Oo.
Mustasa.
Ano, ano po na
Kain tayo guys.
Maluhulog sa iyo.
Sige.
Ano ng ulo. Marami pa.
Oh, sabi na, sabi na Day, ang bahay daw niya dalawa.
Ha?
Sabi ko,
Kumain ka ng pork.
Tinanggalan ko naman ng ano ay.
Ay.
Ng balat.
Pork. Marami pa na kumakain sa ito, Lola.
Tama na, liga. Makita ka sa tita ko dito. Dito ko na, dito ko na namatay. Come here.
Like, like this.
Come here.
Nakita ko nito, nakailangan ko maraming pagkain.
Oh, ilagay ang puso.
Anak, what baka?
Sabi niya na yung yung isang araw.
Pagkakalat, anak.
Sabi, ah, wala mo natutoy. Bigyan Naglalagay ako ng kanin.
Anak, tama. Kailangan mo dito. Oo.
Yeah, muntik na mag-winter eh.
Sabi niya, sabi niya, Lolo, dadalhin ko na, dadalhin ko na yan sa amin at ilalagay ko sa basket.
Hindi kami nagkain.
Tama.
Si Malia, dalhin mo na si Malia.
Naglalasang tilapia yan eh.
Nalalagot na yan.
Salamat po sa pagkain. Ano
Wala na. Nakapagtulog na yan.
Dalhin mo na si Malia.
Ay, tumira mo na sa puto ko yan.
Papakin.
Nasaan yung atis mo?
Bida.
Ate, tatlo, ate, dali mo ba yung
Dalawa pa, dalawa, babul pa, dalawa.
Dalawa pa, dalawa pa daw.
May atis ka pala, nakalibre ka ng atis.
Malapit na siguro ng dalawang araw ay baka nasa tatlong kilong mahigit.
Anak ko ba?
Halika, Totoy. Ito na lang ko sa Tanggalin mo yung iyong damit at basa.
Mamaya, baby.
Kala ko ano yung inuya ko, putos pala yung buto ng sili.
Dali mo na si Malia. Dali mo na. Dalhin ko.
Pinag-ihi ako ni Jude.
Sa bagay, wala na lang dito yung shirt niya, hani.
Basa
Yung pantalon na ito, nung mapasok. Lalabas ko lang sa camera ng Saka wala dito maigiging damit ko may okasyon kung saan dito ah, ay walang puro sandong ganito ang suot na yan.
Dali mo na si Malia. Halika na kay Kuya Jun. Kumakain ka na sa tita. Alagaan mo.
Yun na lang ang suot.
Alagaan mo. Ay, paano mo alagaan si Malia? Paano mo alagaan?
Salamat po sa atis.
O sige.
Nani kayo pituto.
Ikaw mo malaki eh.
Ay, hindi ko alam.
Halika, Jun.
Teka, saan doon?
Bye, Malia.
Doon po sa may truck ni Totoy Nanay, may remote.
White rabbit.
Bigyan mo na ako sampu.
Sisira ang ngipin mo.
Saan na yan?
Yan, sol po, mga idol.
At si nanay po naman ang nabirada ng ano. Inihaw na tilapia.
Nag-alaga po ako kay Malia.
Ito daw pong aking ulo ay akin daw pong tirang ano.
Bago pagbukas pa iba na lasa na yan.
Binigay po na ng kaunting ulo at saka tiyan.
Pahang din pala naman, napahang, pahang. Nadadalhin si Wico Luloy.
Ay, may singaw pa nga pala.
Mm-mm, pahang.
Ba't ako? Ang singaw?
Abay, may malayo naman ang iyo. Kiwa mo nga ako sa gitna ng matamis ah.
Bakit?
Ay, sa barko sila. Tagaan ng kanal ng
Sino?
Ang opening ng Olympics. Worst o- opening ceremony. Worst.
Saan ba ang Olympic ngayon?
Paris.
Yan. Mm-hmm. Tama lang ah. Sarap naman tamis. Tama na, tuloy na yun. Ah, tama na sabi ah. Sulit naman ha, yung inyong one eighty.
Pero mahal na one eighty ang ano.
Bigyan mo si Maling.
Talagang dapat ay one fifty lang.